What's up, what's up mga katamsap? Yan, magluluto tayo ng gulay. Una muna, bawang, sibuyas, at kunting sahog na karne. Antayin lang natin mag brown ng konti bago natin lagay yung ating gulay. Yan yung ating gulay. Kalabasa, sitaw, at okra. Tatlong klase lang at mahal ang gulay. Yan, medyo brown na. Pati kawali, kulay brown na rin. Lagay na natin yung ating gulay. Yan. Halu-haluin. Takpan natin para lumabas yung katas ng gulay. Titignan natin. Yan. Pag medyo nalaya na yung ating gulay, lalagyan na natin siya ng sabaw. Medyo dagdagan natin ng konti at ng sabaw at mahilig yung aking panganay sa sabaw. Pag lumambot yung gulay, lagyan ng paminta at pampalasa. Yan, tatakpan natin para mabilis lumambot yung gulay. Tignan uli natin pagkatapos ng tatlong araw na pag-antay. Yun, malambot na. Tikman kung okay na ang lasa. Pwede na! Luto na mga katamsap!